Yes, for today's video guys, pupunta tayo sa isang kasalan. Punta tayo sa isang kasalan mga kabadis. So, ayan. Mag-aayos na tayo. So, sana sundan niyo ako mga kabadis sa akong lakad ngayon. Sa lakad ko ngayon dahil pupunta ako sa isang kasalan at ako ay magnininong. Ayan, look. Oh. So, ayusin muna natin yung mukha ko mga kabadis kasi ano, para medyo presentable naman din tayo pag pumunta doon. Baka ako na magkamalan doon ng ano, bride o ano ba? Or baka groom or <laughs> baka pagkamalan kasi naka-lipstick. Diba? So samahan niyo ako mga kabadis sa ano ko. O, di ba? Ready na ako mga kabadis. So, since yung buhok ko eh ang gulo-gulo, so tatalian ko lang muna tong buhok ko kasi ang gulo-gulo. Aray ko, masakit. Ayan mga kabadis, huwag niyo akong bitawan ha, manood kayo kung antabayanan niyo yung mga ano ko doon sa kasalan. Dahil magnininong ako. So para hindi gugulo yung buhok ko, lagyan natin ng spray net. O, diba? Para matitigas yung buhok ko. Ayan. Ayan mga kabadis, huwag niyo akong iwanan, samahan niyo ako at antabayanan ninyo yung kaganapan ko doon sa kasalan mga kabadis. Ngayon mga kabadis, pupunta ko ng kasalan, magdadala ko ng gunting. Oo. Tsaka, siyempre magdala na rin ako ng itak. Oo, di ba? Kasi kailangan pang self-defense to, tsaka gunting, dadala ako. Tara, samahan niyo ako. Sana, huwag niyo akong manood kayo sa video ko na to kasi ang saya-saya ng mga kaganapan ko doon sa kasalan. Kaya ka na, di ba ang ganda-ganda ko na, ang ayos-ayos ko na. So pwede na kaya ito mga kabadis? Tara! So tara na! Tara na mga kabadis, tara na.
Ayan, andito na tayo. Ayan, ito na mga kabadis. Dito na tayo sa isang kasalan. Pero magtatanim tayo ng sibuyas. Ayun. Tatanim natin itong sibuyas para, ano, di masakay. Sayang. So, pagtatanim ng sibuyas, ganito. Ayan. Tapos, wala natin. Kabadis, oo. Oh, ito yung pinuntahan ko, nagtatanim ng sibuyas. Oo. So, akala nyo ha? <laughs> Akala nyo ha talaga? O, di ba? Ayos na ayos ako. Pupunta ako ng kasalan. O, saan pala? Dito pala ako napunta. Ayan, yung mga sibuyas ko, tatanim ko pa yan. So, bye-bye!